Yay! Yay! Yan, yan po. Natuwa ako sa mga bata kasi nag-aaral daw sila ng mabuti. Nag-aaral ka mabuti? Yes, yes. Oh, yan. Dahil nag-aaral kayong mabuti, may laruan ako para sa inyo, no? Yes, gusto niya? Gusto niya? Yes! Mga nag-aaral sila mabuti. Hello guys! Hello! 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 Ayan. Yan. Yan. Okay na. Nandito po kami ngayon sa Sampot. Magbibigay ako ng mga laruan sa mga bata. Yan po yung mga laruan nila. Okay. O, ikaw ma ikaw mauna.
Skibidi toilet!
Ah, anong pangalan mo?
Toilet!
Idol, anong gusto mo laruan? Kuha ka na. Ito, oh, yan, oh, yan.
Yeah!
Oh, okay.
Butas butas!
Ikaw, ikaw, anong pangalan mo? Kim? O, pili ka na anong gusto mo laruan. Ay!
Yay!
Ah, ikaw, ikaw. Anong pangalan mo?
Trak trak! Trak trak!
Lorca, no? Stay dyan, stay. O, anong gusto mo laruan?
Trak trak Morgan! Trak trak! Wata! Ano?
Hindi na kayo pwede na.
Katimakan!
Ay, Yoyo, alam mo yan? Okay, ikaw muna, ikaw.
Malia.
O, balik-balik mo na yung mga ano, yung mga tapos na.
Yoyo tayo.
Doon na yung mga tapos na. Anong pangalan mo?
Malia. Malia.
Malia. Mali, Malia, tama, no? O, sige, pili ka na. Anong gusto mo? Yay! Kuha niya yung Barbie.
Barbie! Akin yan! Ay, Barbie!
Okay. O, ikaw, anong pangalan mo?
Iris!
Irene.
Iris! Iris.
Kyrie, ay, Kyrie. Kala ko Irene.
Na, wag
O, pili ka na.
akin bubuksan Sabi mo, yoyo ka na, Irene!
Ayan, yay. O, ikaw, anong pangalan mo?
Princess!
Princess, o, kuha ka na.
Sa akin sa gusto ko, ano, yoyo.
O, ikaw, anong pangalan mo? Ah, si Vincent, tarong, tarong, kaway ka, kaway ka. Yan, o, pili ka na.
Na, yoyo ko.
Ah, anong pangalan mo?
Kala mo, ring ring.
O, Kring, Kring, harap ka ron, kaway. Yay, yan. O, isa mo na, si Clark.
Yoyo ko sila.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? J C, o, kuha ka na laruan mo.
Wala nang yoyo! Ay, nako!
Anong, ikaw, ano pangalan mo na?
Ay, ito din! Ayoko na lang. Tapos din yan, oh.
Jade, o, kuha ka na laruan mo.
Ag mo niya yoyo.
Hindi mo tinawag si ano, si Liit.
Yoyo. Ano isip?
Ayan. Ito po yung anak ko, yung, yung bunso kong anak. O, kuha ka na, Clark. Wala kang gusto? O, sa bahay na lang, bibigyan na lang kita sa bahay mamaya.
Akin.
Naubusan ka ba lang?
<laughs> Isa lang, isa lang. O, andali, isa lang.
Ako na rin. Ay, atin ito.
Okay. O.
Ay, atin na yun.
O, may... Wala ka pa? O, kuha ka na dyan.
Ay, wow. Baril pa rin. Bubble na lang.
Di mo, oh, di mo tinawag si Anika para meron din sa
Ayan. O, sa'yo na. O, mga bata.
Ikaw, anong kulay?
laruan.
Ayan, o.
Barbie na?
O, mapabol na rin, o.
Bawal ka.
May... May tira pa tayong tatlo.
Mat! Mat!
Ganito na lang, ganito na lang.
Mat!
O, pila kayo dito.
Ante!
Pila-pila daw kayo.
Unang sumagot, ha. Umagan, unang sumagot. Pag tama.
Oy! Atin na yun.
ten plus eight.
Ako po.
Ito una nagsalita. Ayan. <laughs> Magsalita na lang kayo agad, ha. sixteen plus three. <laughs> Okay, okay, okay. Isa pa, isa pa.
Anika, bigyan.
thirty plus five.
Thirty-five!
Oh, yan. Yay! O, kaway na kayo. Kaway. Ayan, yay!
Thank you! Thank you po!
Yan, tapos din kami. Salamat.
Thank you po.
Opo na.
Thank you po!